At sa iba pang balita, sumailalim sa training ang ilang guro sa Quezon City, kaalinsabay ng isinasagawang Brigada Eskwela bilang paghahanda sa pagbubukas ng klase sa June one. Ito ang balita ni Joan Nano.
Mahigit sa limampung guro sa kinder hanggang grade two ang sumailalim sa training bilang paghahanda sa pagbubukas ng klase sa susunod na buwan. Layunin nito na magbigay ng ibayong kaalaman sa mga guro at maipaalam ang mga makabagong pamamaraan ng pagtuturo sa mga estudyante.
What we're doing right now is conducting um, a small workshop for the teachers in the kinder to actually this a second grade, so grade two. And um, this is to really encourage further learning in the early childhood um, education stage.
Kabilang sa mga nakilahok ang ilang guro mula sa Tomas Morato Elementary School, Kamuning Elementary School at Marcelo Elementary School sa Quezon City. Katuwang ang grupong Focus A, ibinahagi sa mga guro ang ilang makabago at mas epektibong pamamaraan ng pagtuturo sa mga bata bilang bahagi na rin ng implementasyon ng K twelve program. Ang Focus A ay binubuo ng ilang education consultant mula sa Malaysia.
What we are doing now is basically about online education. Okay, and as far as Philippines, we have started with K to twelve program. We are actually giving a talk and uh, a presentation on an online study, and also we are actually breaking the ice for the teachers. We are actually giving them to participate, and actually, you know, they can uh, tell us what are the challenges they are basically facing when they are educating four to eight years old kids.
Ang ating mga kasambahay na sina Diego Castro at Angela Lagunsad ay nakibahagi rin sa naturang seminar. Naniniwala ang mga ito na malaking tulong ang pagsasanay sa mga guro upang lalo pang mapaunlad ang sistema ng edukasyon sa bansa sa ilalim ng K twelve program.
This is a very good way na para mabigyan natin ng opportunity or teachers to learn ng bagong method in teaching. No, eh, kung magtutuloy-tuloy ito, I think we can we we are the beginning we are at the beginning of a revolution where we can build better educational system for the Philippines.
Maganda yung nangyayari that we create seminars to correct and inform our teachers.
Labis naman ang pasasalamat ng mga punong guro ng mga eskwelahan na sumailalim sa seminar dahil malaking tulong ito lalo't nalalapit na muli ang pagsisimula ng klase.
Grabe yung pasalamat ko kasi napaka-rare na opportunity ito, classroom training, kasi malaking tulong ito sa mga teachers.
Joan Nano, U N T V News Worldwide.